Sa boxing naman, mukhang hindi pa pala pinal ang lahat. Mariing itinanggi kasi ni four-division world champion Nonito The Filipino Flash Donaire ang mga ulat na tiyak na si Seiya Tsutsumi ng Japan ang kanyang makakatunggali sa December seventeen sa Tokyo. Sa halip, sinabi ng boxing legend na bukas pa rin ang lahat ng posibilidad habang patuloy siyang nagsasanay sa Cebu. Nakatutok sa paghahanda at hindi sa haka-haka. Ang ibang detalye alamin sa eksklusibong pag-abante ni Jason Gusilatar.
Sports Now. Sports Now. Exclusive.
Mariing pinabulaanan ni four Division World Champion Nonito The Filipino Flash Donaire ang mga usap-usapang nakatakda niyang harapin si Seiya Tsutsumi ng Japan sa darating na December seventeen sa Tokyo. Ayon sa veterano, wala pang kumpirmadong boksingero ang pinapangalanan para sa kanyang susunod na laban. Kasalukuyan siyang nagsasanay sa Cebu at sinabi na maraming alok ang nasa mesa pero wala pa ring pinal na kasunduan tungkol sa kanyang magiging kalaban. Binigyan diin ni Donaire na ang kanyang pangunahing focus ngayon ay ang paghahanda at pagiging handa sa anumang kalaban.
Um, for now, you know, there's a lot of opportunity for us uh, with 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 um with kasi may may marami akong offer.
Mm-hmm.
Um, but we wanted to make sure that we're ready for whoever we decide to go forward with. You know, and there'll there'll be a an announcement soon kung sino yung makakalaban ko kasi right now, again, there's there's opportunities and and when when we finalize everything, then uh then then we'll be
Mas pinili umano ng boksingero na mag-ensayo ng husto sa kanyang kampo sa Cebu upang mapanatili ang konsentrasyon at maiwasan ang mga distraksyon na nararanasan niya sa Estados Unidos.
uh and here in the Philippines, wala akong distraction dito eh kasi pag nasa Vegas ako, pag nasa uh, U S ako, marami akong mga mga invitation for this, invitation for that. So kaya nga pumunta kami dito sa Cebu um, to train because at the end of the day, nandito yung focus ko kung sino man yung makakalaban ko.
Mas nakatutulong din sa Filipino Flash na manatili sa Pinas kung saan mas nakakapag-focus siya sa training kumpara sa Las Vegas na maraming imbitasyon at events ang nakakaabala. Bagamat naunang nabanggit si Tsutsumi bilang posibleng kalaban, nilinaw ni Donaire na patuloy pa rin ang mga pag-uusap at magbibigay lamang ng opisyal na anunsyo kapag pinal na ang lahat. Sa ngayon, nananatiling determinado ang veterano na ipagpatuloy ang kanyang boxing career, na ang layunin ay hindi maghabol ng kanyang legacy o pera, kundi ang kanyang pagmamahal sa larangan ng boxing at pagpapakita na ang edad ay hindi hadlang sa pagiging kampyon.
Ako si Jason Gusilatar, Abante Sports, Now na.